Talaga bahay mo.
Ang bahay ko to. Ayan guys, si nanay. Taga saan to? Magallanes.
Ah, Magallanes.
Ubo ng ubo. Ba, hindi ako magpad hindi ako magpadala ng awa-awa sa ganung pag may elemento. Pag normal lang talaga, eh, eh, punta kayo sa akin, paggamot, gamutin ko kayo.
Mm.
Tiwala kayo sa akin, may tiwala din ako sa tiwala nyo. Diba? So, nanay, tignan niyo po. Buo ang loob, nanay. Tulungan kita. Yung cooperation niyo sa akin is, kung ano yung sinabi ko, sundin niyo na lang po. Huwag ipikit ang mata, itapon mo yung sakit mo, ako na magligpit. Ha? Okay na po, Nay. Patong ko lang, Nay, ha? Kailangan, titignan ko, Nay, kung kaya.
Pag hindi kaya.
Pag hindi nyo kaya, idadaan ko kayo sa lason kong dasal at dadaan ko kayo sa tubig ko. Ilang taon ka na?
sixty-three.
sixty-three?
sixty-seven na to.
fifty, sabi mo fifty-seven.
fifty-seven ako ini anak.
Ah.
Di ano na.
<laughs> Ano yung edad ni nanay? Ano yung edad ni nanay? Nanay, ah, yung lagbok na yan, hindi yan siya talaga totally lagbok. Dinadasalan ko kayo dyan sa edad pangalan.
fifty-seven. Ngayon ni ano na eh.
nineteen fifty-seven minus
Pero nga cellphone. I-minus mo na kagad.
sixty-six yata.
Eight.
sixty. Wala akong cellphone.
<laughs>
Saan sa cellphone? I-minus mo na kagad.
Two, ah, nineteen fifty-seven minus mo ng twenty twenty-four.
Ah,
Ay di six.
Kailan birthday mo, Nay?
October seven.
Okay, magbe-birthday ka ulit.
Anong buwan?
nineteen fifty-seven.
nineteen fifty-seven
sixty-six yata, sixty-three. sixty-six.
Hindi, sa sa sa
minus,
twenty twenty-four.
sixty na.
ah, divide pala yun. Minus twenty.
twenty twenty-four.
twenty-four. Ano lumabas?
Ano lumabas? Ano ba yun?
Ako po, ako po.
Ah,
Sala.
Ako po.
Malabo din mata ko eh, may diabetes.
Oo. nineteen fifty-seven
Minus.
Divide, divide, minus
may minus twenty twenty-four.
twenty twenty-four.
sixty-seven.
sixty-seven nga.
fifty-seven.
Sabi ko na, sixty-seven.
sixty-seven, lalagay natin dito.
sixty-seven. Nanay, pagpag po. Ganyan ha. Buong katawan, Nay. Taas niyo yung kamay, Nay. Mabigat po.
Ah, tatas ko.
Hindi, taas mo, try mo itaas. Mabigat. Pagpunta niyo, mabigat ang pakiramdam. Nililigaw talaga kayo kasi ngayon kayo may karga.
Naka, punta kami doon, bumalik. Balik kami doon, ikot, balik ulit. Di ni shoot ako din eh.
Mm-mm.
Balik ulit. Okay yun.
Umalit na nga ako.
Oo nga po, Nay. Sige lang po. Titignan natin, ha. Pikit lang mata, Nay. Habang nandito pa yung kamay ko dito, hanggat, oh, hanggat di ko sinasabing buksan ang mata, huwag niyo po buksan ang mata.
Pikit.
Nanay, ha? Tulungan tayo, ha?
Parang hindi na.
Mm.
Marunong ka magdasal ng Ama namin?
Ayun.
Isip lang, pagpag. Sige na. Hmm, pagpag po. Sige, pagpag na lang. Sige, pagpag. Sige, ubos. Ha? Nanay, ha? Pagpag lang, ha? Pagpag lang, ha? Huwag niyo buksan ng mata. Huwag buksan ng mata, ha? Ubos, nanay, pagpag. Tuloy po.
Ah,
Balik na lang Babalik na lang
Pangalan niyo po?
Julia.
bukas.
Julia.
Hindi sana pala pupunta.
Julia Ka- Atano, Crisaldo Tanoyan.
Apelido mo?
Crisaldo Tanoyan.
Tanong. Sige, pagpag po.
Linis ko nga ako. Laki na ng gastos namin.
Ubos, pagpag. Um,
Ambon.
walang itira, ha? Nanay, pagpag. Um, um, ubos. Walang itira, nay, pagpag. Yung baywang, yung batok nyo, lahat na. Ubos po. Konti na lang, nay, di ba? Hmm, ubusin. Pagpag. Yan, ilalim sa kilikili niyo po. Lahat, yan.
Mm.
Uh,
Mm.
pangalan niyo po?
Luya.
Apelyido.
Kalsada Tanoyan.
Pagpag.
Kalsada Tanoyan.
Ubos. Pagpagin niyo po.
Mm.
May sakit pa? Wala na?
Mm.
Wala na?
Hindi na gano'n.
Wala na. Huwag mo buksan mata na ha.
Mm.
Malamig na eh?
Malamig.
Malamig. Sa kabila.
Malamig.
Malamig din. Huwag buksan na mata na ha.
Mm.
Huwag. Huwag mo buksan.
Mm.
Okay na yung pagpag na eh. Huwag mo buksan na mata mo.
Mm.
Okay na yung pagpag. Huwag na magbukas po. Huwag bukas ng, ng mata ha.
Mm.
Mm. Open na eh. Patingin ng kamay. Puro ka doon. Puro. Okay na po. Pantay na. Oh. Pantay na.
Antay na, hindi katulad kanina.
Malayo. Nanay, isa pa. Isa pa. Titignan ko kung managmanhid ang katawan, ha? Masakit na hindi?
Mm.
Masakit. Sakit siya. Dito na yun. Balik tayo dito. Mayroon sa sakit, Nay? Wala.
Hindi masyado. Yan, masakit.
Sakit siya ito.
Ganun din. Hindi naman, hindi naman masyado masakit.
Hindi siya manhid. Manhid, Nay.
Mm.
May naramdaman ka manhid dito sa kanan?
Ito?
Pagmamanhid po, ito po. Saan? Saan yung nagmamanhid mo dito minsan?
Ah, yan namamanhid.
Apo.
Dito, yung kamay. Yung kamay.
Yan, ang kamay.
Mm.
Pero may pakiramdam.
Yan.
Laksan ko yung kurot na ha.
Mm.
Yan. Masakit, hindi.
Hindi naman masyado.
O kurutin ko na, masakit dapat to. Masakit, hindi.
Mm.
Wala.
Wala naman masyado. Oh, sus. Um,
O, ito na na oh. Yan, masakit. Wala pakiramdam. Masakit na eh.
yan, wala naman.
Masakit. Ito.
Ayan, masakit.
Sakit. Kabila.
Mm.
Ito po.
Yan, masakit din yan.
Sakit din. Ito na eh. Wala. Mahina.
Mm.
Ito na eh. Wala din.
Wala. <laughs>
May pakiramdam.
Nagigilid ko.
Nagigiliti. Okay. Kabila po. Kasi yung iba, buong katawan, walang pakiramdam. Kahit tusukin mo ng karayom, wala.
Oh.
Binabalik ko.
Yeah.
Binabalik ko yung gano'n na may pakiramdam. Ito na, Nay. Meron na. Kikiliti na.
<laughs>
Oo, nakakiliti ako eh.
Kikiliti ka na. Ito po.
Hmm.
Tayo ikaw. Tayo ikaw, tayo.
Ah.
Hmm. Try mo maglakad na. Diretso lang lakad na. Lakad mo. Dati mong ikaw maglakad. Hmm. Tuloy-tuloy, sige. Hmm, bilis mo maglakad. Kaya nahina-hina mo. O, balik ka dito. Oh, bilis na. Op. Oh, oh.
Ah.
Bilis ah.
At
Oh.
Dito na, nay. Baka mahilo ka.
Konting hingal.
<laughs> Dito.
Yan eh, konting lakad, hingal.
ngayon lang ako nakakano eh.
Ngayon lang ikaw nakalakad ng ganyan?
Ah, ngayon lang.
Ngayon lang?
Hmm.
Ganun kabilis?
Pagkagaling sa doktor. Ah!
Basta, basta yan eh, kuwan.
Over. Ha?
Konting lakad, konting kuwan, hingal.
Nahihirapan.
Oh.
Nahihirapan siya.
Hirapan.
Nahihirapan?
Hmm.
Bakit kang bilis naglakad, nay? Ganito po, i-check ko itong sikmura mo, ha?
Hmm.
I-check ko, and then titignan ko yung tube ng baga niya sa likod.
Hmm.
Ha? Basta hindi kayo dumura ng dugo.
Hindi hindi.
Okay? Hindi yung T V, walang T V si nanay, wala kang T V. T V Plus, wala talaga T V Plus.
Tanong mo kahit kahit ako'y marami ng x-ray, kahit marami ng ubo, walang ganun.
Oo. Pero hindi ka umubo eh. Anong nangyari? Kinaubo-ubo ka, hindi ako magpadala sa
Oo.
Kanina, na oo.
ganun.
Oo, oo.
<laughs> Ba't di ka umubo? Ay, ay, ay.
Sa kotse nga, nakaganyan niya eh. Sumandal ka ako kaya parang hindi ka nalula.
Hindi, kasi ayaw punta sa akin ng loob ng katawan niya.
Ah.
Ayaw sa akin.
Ayos, ayos.
Di ba? O, ito na. Kanina kasi pag ganun ko, masaktan siya. Wala na yun. Kasi yung kamay ko wala na. Hindi na siya nangongorente. At wala, hindi, mat-, matambok na yung dulo. Wala na yan, nanay.
Wala na.
Wala na. Wala na talaga. Kasi kanina pag mayroong karga ang katawan, yung dulo ng kamay ko, napakanipis. Buto siya. Pag gano'n ko sa ano, may kuryente yung kamay.
Hmm.
Tingnan yung power ko na eh. Ano, narinig mo? Smile ka ngayon, ha?
<laughs> Oh, pagtatawa niya, nihingal eh.
Oh, hingal.
Oh, uubuhin na, uubuhin na siya.
Ngayon, bubuhay na.
Oh.
Ngayon, smile lang, marites ka na. Yan guys, si nanay kanina, hirap-hirap.
Kaya, si, kaya siguro tayo paligaw-ligaw, hindi man
<laughs> Kasi nga mayroong katawan. Narinig mo, Nay?
ikot-ikot.
Idalawa ko, Nay. Idadalawa ko po. Hmm, tingnan niyo po.
Hmm, hindi ko nga hindi naririnig basta ako din.
Ano? Ha?
Hindi ko maalala kung ano, basta
Hindi mo, na, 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 pero na may narinig kang
hmm, ganun, yun.
narinig mo?
Ano, yung mga sound na salita, wala.
Wala nga. Wala yung salita.
Eh, basta yun. Parang, parang may na, oo, na,
Bumubulong. Ay, kasi narinig.
Ayan, magbabay na tayo sa YouTube ko, Nay. Hindi ko na tagalan at pa, para kasi ayusin ko pa yung likod mo.
Mm.
Ito si mura mo. Titignan ko saan siya. Kasi mahirapan ka talaga huminga dyan pag nakasiksik dun sa ilalim.
Ah.
Ako hindi naman ako, hindi ko kalaban ang doktor.
Ah.
Hindi ko kalaban. Ha? Ang kalaban.
Tsaka, uh, kinukwento
Eh.
Oh, tingnan mo, nakagalaw na.
ko sa iyo. Sabi nung, nung ako uling nagpa-check up, sabi, ang sakit mo ika, hindi maintindihan kung anong sakit.
<laughs> Ah.
Sabi ko, ano nga ho ba sakit ko? Ay kung ipaliliwanag ko sa iyo, hindi mo maintindihan. Ay, sabi niya.
Hindi mo maintindihan kasi Pilipi- Pilipina ka eh. Paano pag i-translate niya sa, sa Chinese niya? <laughs> Ayan, nagbabay na kami guys ha. Nagbabay na kami nanay.